Bilang ng mga evacuees sa Capiz dahil sa Bagyong Tino pumalo pa sa mahigit limampu't anim na libo, suspensyon ng klase pinalawig ngayong araw. Kasama natin sa balita si Idol Joshua Kenneth Anas ng I F M Roxas.
Pumalo pa sa mahigit labing pitong libong pamilya o higit sa limampu't anim na libong individual ang inilikas sa lalawigan ng Capiz sanhi ng pananalasa ng Bagyong Tino. Ayon sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, seventeen thousand two hundred sixty-three na pamilya o katumbas ng fifty-six thousand one hundred sixty-seven na individual ang pansamantalang nanunuluyan sa mga evacuation centers sa lungsod ng Roxas at iba't ibang bayan sa lalawigan. Bilang tugon sa pangangailangan ng mga bakwit, patuloy ang koordinasyon ng mga lokal na pamahalaan sa pamamahagi ng mga food packs at iba pang tulong sa mga nasalanta ng bagyo. Dahil sa matinding pag-ulan na dala ni Tino, nakapagtala rin ang mga otoridad ng pagbaha sa ilang bayan. Kasabay nito, nagkaroon din ng pagguho ng lupa at pagbagsak ng mga puno dahil sa malakas na hangin. Ngunit agad namang nagsagawa ng clearing operations upang mapabilis ang pagbangon ng mga komunidad. Samantala, ngayong araw ng Miyerkules, Nobyembre singko, pinalawig pa ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Roxas at ilang bayan sa lalawigan ang suspensyon ng klase sa lahat ng antas sa parehong pampubliko at pribadong paaralan bilang pag-iingat sa patuloy na epekto ng bagyo. Kasama mo sa R M N, D Y V R at I F M Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak R M N.
R M N Network News.